Ayan, good morning, good morning. Uh, five thirty-three na ng umaga. And it's April twenty-four, two thousand twenty-five. Ito yung pang-apat na gala at pang-apat na leadership convention na kung saan eh, talagang wala akong masabi uh, sa mga nag-aabang dyan. <laughs> Ayan, magla-live ako today. So, abangan niyo yung event today. So, I'm so excited. At congratulations sa mga nag-decide, nag-step forward to level up yourself. At sa mga hindi makakasama, hindi nakasama, next time, wag, wag mo hayaan na hindi ka makasama na grabe. So, thank you, Sir Mark Win. Thank you, Bom Jonah. And sa ating mga upline, thank you very much. Thank you kay Datok Doctor Lim Xiaojin. Kasi why? Why simpleng may bahay? Pero nakita ko yung, yun nga, yung vision na meron pa pala, marami pa palang pwedeng gawin. Pwede mo palang magawa yung pangarap mo. At the same time, nakakatulong ka. At sa mga nanay out there, pamawalan ng pag-asa, no? Kung ano man yung sitwasyon mo ngayon, asan ka mang sitwasyon ngayon, i-enjoy mo lang siya. I-enjoy mo lang siya. Eh, paano naman yung sister? Paano ko i-enjoy kung ala nga ako pambayad ng kuryente na yung mga ano, nakikita, tumaas daw yung bill ng kuryente, no? Paano ko naman i-enjoy? Kulang nga yung ano. Sabi nga eh, always be grateful, no? Matuto kang magpasalamat sa kung ano mang meron ka. Kung ano yung kulang mo o yung wala mo, huwag mo muna asikasuhin yun. <laughs> Basta ngayon, matuto ka muna magpasalamat kung anong meron ka. Bakit? Kapag natutunan mo magpasalamat kung anong meron ka, kukonti man yan, maliit man yan, mag-i-start gagaan yung pakiramdam mo. Kaysa isipin mo yung wala ka, kulang ka, lalo kang mahihirapan. Pero kung ano yung meron ka, nagpasalamat ka, alam mo si Lord i-bless niya.
Uh, i-enjoy mo lang. I-enjoy mo lang. Yun lang minsan kasi, no, lalo-lalo na sa ating mga mami. No, naalala ko noon, yung every morning na wake up ko talaga, no, pipili kasi tayo. It's our choice. Maging masaya o maging malungkot ang umaga natin. So, nasa sa atin yon. Pero, yun nga, sa mga mami, kamukha ko, uh, simple reminders, uh, simple reminders, pero kapag nagawa mo siya everyday, nakakagaan ng loob. Nakakagaan ng loob. Be grateful. Magpasalamat ka today. Ah, mami, kung nauna ka nagising sa pamilya mo, pasalamat ka today. Why? At least, nakita mo pa yung araw ngayon, nasilayan mo. Tama? Kung kulang man, hingi ka ng guidance kay Lord. No? Be grateful and ask. Hingi ka ng blessing sa Kanya. Bibigay niya yon pag matuto kang marunong kang magpasalamat. Tayo nga mga magulang, di ba, pag ang mga anak natin eh, marunong magpasalamat kahit napakaliit, we are enjoying giving them pa. No? Pinipilit pa natin silang bigyan kasi nga marunong silang magpasalamat. No? Na, ano nila, nakikita nila yung mga small na ginagawa natin. Eh, ano, lalo na si Lord. And lagi nating pipiliin yung maging tama kaysa dun sa mali. <laughs> No? Lagi natin pipiliin yung maging mabuti kaysa sa maging masama. Lagi nating pipiliin na maging maganda tayo kaysa maging pangit tayo. <laughs> Sa pagising mo, mami, oh, di ba, nakasimangot ka na, papangit ka na, paano na yung pamilya mo, no? Kaya sa'yo kumukuha ng lakas. Kaya sa mga mami, I'm so inspired, no? Sarap lang sa pakiramdam kasi kung nanonood ka ngayon, nakaka, nakakaano lang, nakakagalak lang ng puso kasi yung mga ano, eh bakit di ka nagla-live? <laughs> Eh, para sa mga mami out there, mga nai-stress, mataas ang bilihin ng kuryente, singil ng kuryente, na? Kasi sobrang init. Hi guys!
Mami, basta ikaw.
Kaya sabi ko sa iyo eh, kung napanood mo yan, nandito na nagla-live na ako, no? Smile! Gising pa lang ng umaga, smile and be grateful. Matuto kang magpasalamat. Kasi pag matuto kang magpasalamat, i-bless ka lalo ni Lord. At i-enjoy mo yung araw mo every day. Kapag natutunan mo yung nakontento ka or ma maano mo yung meron ka, alam mo, bibigyan ka ng wisdom ni Lord. Ibibigyan ka niya ng karunungan kung paano maparami yung konti. Bakit ko siya nasasabi? Kasi I experience it. Basta be always happy, be grateful, be thankful. At sa mga taong nakapalibot sa atin, matuto tayong magpasalamat. Meron akong isang ano, susunod na yon. <laughs> Basta ngayon, abangan nyo, no? Meron naman akong madidiscover na talent ko mamaya sa Gala Night. Hindi ko alam kung eto first time. Grabe ah, Sir Mark Queen. Grabe yung mga guys, mga partners. Meron pa palang ibubuga. Meron palang skills. So I'm so excited na shout out Boss Arnold Redrillo and Ma'am Armaline no, sa team natin. Yeah. Congratulations to everyone and I'm so excited. So mami, mga lola, mga tatay, o mga syempre may nanonood na tatay, ganun din po sa inyo. Be grateful, no? At matutong magpasalamat. Huwag masyado. Ang ano kasi minsan na-stress tayo kulang ng huwag natin kasi sa Lord, bigay natin kay Lord. Promise, may blessing. Kala mo lang wala, pero meron. <laughs> Nora Aunor. O siya, yan na lang. Wala na tayo, matutulog muna ako kasi ang aga ng gising ko eh. So see you there, mga partners, and congratulations sa mga nakakasama ngayon sa advanced training ng ating Crown Ambassador and sa Gala Night. And sa mga partner natin sa na makakasama sa leadership, congratulations. See you tomorrow. See you next video. Bye-bye.